Good day mga moms and sirs! My name is Rizamay Rojavelio and welcome back to my YouTube channel, RitchGarden. For today's video, i-update ko lang kayo sa mga succulents at mga cacti ko dito sa greenhouse sa rooftop. And then, i-update ko kayo sa mga bagong succulents ko na in-order ko na dumating last last week. Dahil marami akong naibenta last month, ayun, nagka-space ng konti dito sa loob ng greenhouse mga moms and sirs. Kaya nag-rearrange ako, at the same time, nag-repot, and then nag-propagate na lang ako mga moms and sirs para kumbaga dagdag kita if may bibili. <laughs> Mostly kasi yung mga propagation ko, binibenta ko mga moms and sirs. Ayan. Alam nyo ba mga moms and sirs, yung problema ko sa ngayon is yung mga daga. Kasi ang hilig-hilig nilang kainin yung mga cacti at mga succulents. Last time, yung mga succulents na malalapad yung leaves, yun yung mga kinakain nila. Pero ngayon, <laughs> eto naman yung mga cacti. <laughs> Tapos yung mga bulaklak, kinakain pa din nila. Ayan. Nasasarapan na talaga sila mga moms and sirs. <laughs> Ayun o, tingnan nyo. Kinukutkot nila yung seeds sa mellow. May kinuha ko dyan na one-fourth siguro sa seed na natira. Kinuha ko. Saan ko ba inilagay? Doon siguro sa columnar. Tapos, tingnan nyo, ito. Ilang heads to last time. Ngayon, lima na lang. Tapos, may isang part pa na kinainan. Ayan, madumi naman yung kamay ko. <laughs> Kanina lang kasi ako naglinis, mga moms and sirs. Tinapos kong linisin to. Actually, last, last week, nung day off ko, natapos ko na itong linisan. Tapos ko na din ayusin. Pero dahil hindi ako kontento, ayun, lininis ko ulit. <laughs> Naglipat ako ulit. O, di ba? <laughs> Tapos yung may mga ilang grafted ako dito na kinain din nila mga moms and sirs. Tapos may isang grafted talaga ako na napaka-rare, kinain pa. Ayun, nilagay ko doon. Ayun, kita nyo ba yan? Hindi ko pa binalik sa spot dito kasi baka kakainin ulit. Ayan, dyan. May namatay pala dyan na grafted, hindi ko nakuha. Sige lang, kukunin ko yan later. See?
Ewan. Hmm. Okay lang yan. Nilalagyan ko naman to ng pesticide pero hindi kaya, <laughs> hindi talaga kaya sa mga daga. <laughs> Ay, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa mga daga kasi may mga pumapasok dito talaga ng mga daga na maliliit kumbaga. Kasi yung mga malalaki dito ng mga daga hindi dito makakapasok sa loob ng greenhouse. Maliliit lang talaga. Kita niyo yan, mga corner niyan. Ayan. Alam ko dyan sila pumapasok. <laughs> Yan yung pasukan nila at labasan. <laughs> Ayan mga moms and sirs. Actually, yung plano ko, pag marami talaga akong time, ano ba, <laughs> puputulan ko yung mga columnar, mga moms and sirs. Yan, puputulan ko yan. Mag-propagate tayo mga moms and sirs. Bakit? Tingnan niyo yan. Punta tayo sa kabila. Eto, tingnan nyo. Ilang heads na yung lumabas mga moms and sirs. Napakaganda. I think more than five ata to. Binilang ko to kanina. More than five to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Baka meron pa yan sa gitna dyan. Natatabunan lang ng malaking baby. See? Napakaganda, di ba? Ayan. Mostly, nag-rearrange ako mga moms and sirs sa mga succulents. Kasi halos mga nabenta ko mga succulents, konti lang talaga yung mga cacti. Kaya marami-rami yung mga inayos ko na mga succulents, mga moms and sirs. Wait. Ayan. Yung mga pinapropagate ko. See? <laughs> Propagate mga moms and sirs para may maibenta tayo sa mga customer natin na pupunta dito. Ganda, di ba? Tapos, ipapakita ko sa inyo yung mga dumating sa akin last time and then inirepat ko na din last last week. Ayan! Ganda! Yung may mga itim na leaves sa ilalim, kukunin ko yan mamaya. Kasi baka yan pa yung rason na mamatay. Ba yan? Okay lang yung succulents, or I mean, okay lang yung leaves pag, pag ganito yung color. Pero pag umitim, hmm, baka fungus yan. Katulad nito, kunin ko.
Pasensyahan nyo ng kamay ko mga moms and sirs ha. Ayan, hindi yan maganda. Sandali. May pangkuha ko dito. Saan na ba yun? Hindi ko alam. Yung mahaba lang. Yan. <laughs> Kunin ko lang yung later mga moms and sirs. Ayan. Ayaw makuha. Sige, mamaya na lang. Alam ko, sa katagalan, gaganda to. Pero ngayon, medyo nag-a-adjust pa sa location ko na lowland area. Ayan, uminom dito sa itaas na layer. See? Ganda, di ba? Orion ba to? Parang hindi Orion eh. <laughs> Kailangan. Happy si Belio kasi walang may namatay, mga moms and sirs. Ayan. And then, may super bomb ako dito na pinasok ko dito sa loob ng greenhouse. Doon ko inilagay. Kasi, naaawa na talaga ako. <laughs> Dagat ibon talaga yung kumakain sa leaves nila. Sasarapan kasi sila sa mga leaves na malalaki, kumbaga. Yun yung mga kinakain talaga nila, yung mga succulents na malalaki at machachabi ba yung mga leaves. Yun yung mga gustong-gusto ng mga dagat ibon. Sandali, punta tayo sa itaas. Ayan. O, diba? Ay, nako. Hindi to dadami talaga yung mga leaves kasi kinakain ng daga at ibon. Paggabi, kinakain ng daga. Pag umaga naman, ibon naman yung kumakain. <laughs> O, diba? <laughs> Ay, nako na lang. Sige lang. Wala pa akong time na kunin yung mga dried leaves ng mga succulents. Baka later or um, after ng vlog na to, kukunin ko yung mga dried leaves ng mga succulents. Or siguro bukas na lang kasi um, didiligan siguro to ng husband ko later. Magpapasuyo ako na diligan yung mga succulents, mga moms and sirs. Ayan.
Ganda, diba? Ang tataas na nito mga moms and sirs. Last time, nung pagbili ko nito, mga siguro sabihin na lang natin mga dito or dito na portion. Ngayon, pakataas na. Tapos may baby pa sa ilalim. Tulad nito, three heads lang to last time. Ngayon, one, two, three, four. Ayan, seven na yung heads niya mga moms and sirs. Ayan. Puputulan ko talaga to, as in. Tapos may meron pa ako dito palang. Ano ba? Ayan. Crested na, ano ba to? Blue boy. Ayan, tingnan nyo. Pag makakachempo talaga ako yan, puputulan ko yan. May mga pinoprogate na pala ako dito ng mga, ano ba to? Kiko, mga moms and sirs. <laughs> And then, may mga ugat na talaga. Eto. Oops. Konti lang yung ugat nila mga moms and sirs. Hindi pa talaga napakadami. Ito, ito yung naunang pinoprogate ko. So, marami na talagang ugat to. Dami na talaga. Hindi ko na kukunin kasi. Ayan. Punta tayo sa mga grafted ko, mga moms and sirs. Ay, dito din pala. Ayan, kita niyo yan, yung crested. Ayan, kinain ng daga. Kawawa naman. Sumobra na sapat niya mga moms and sirs. Last time, pagbili ko, maliit pa to. Ngayon, ayan, tingnan nyo. Sumobra talaga sapat, pero kinainan ng daga. <laughs> Ewan. <laughs> Gustong gusto ng daga talaga. Ayun. Kita nyo may stick. <laughs> Kasi yung portion na dyan is kinainan ng daga din. Ayan, dito may space. Ayan yung kinuhaan ko ng rare na grafted mga moms and sirs. Nilagay ko doon sa kabila. Diba? Ang gaganda. Ayun, namatay. Kunin ko yan. <laughs> Kasi last time, kukunin ko na talaga yan. Pero, ewan, ba't nakalimutan? Unhealthy kasi. Malalaman mo naman na unhealthy siya kasi yung rootstock niya is hindi na matigas. Parang kumbaga nagmamashi na ba? Pero nakalimutan ko lang. And nilagay ko dyan ulit. Sige lang. Diba? Ang lalaki na nila. Napakalaki ng mga moms and sirs. Ganda nilang tingnan. Ayan. Lalabas pa ba tayo? Di na. Dito na lang ako mag-update sa loob ng greenhouse mga <laughs> moms and sirs. Next time naman yung labas. <laughs> Ayan lang mga moms and sirs. At sana nagustuhan nyo itong vlog na to. At sana suportahan nyo pa ako sa susunod ko pang vlog mga moms and sirs. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Bye-bye!